New Farm Serye, 10,460 pesos na materyales, pambakod ang binili namin.
10,460.
Ang mahal din pala ng aabutin ng pagbabakod kahit DIY lang. Bumili rin kasi ako ng barbed wire para sa taas ng bakod natin, dagdag security
Malakas ka? Uh-huh.
at pang-iwas sa pingkot once may malaglag na palapa sa ating bakod. Katulad nito.
Yung ganito, napapatakan siya ng palapa.
Tara!
May errand kasi ako dito sa Candelaria. So dumaan na rin ako dito sa hardware na mura yung ating hog wire na nabibili. Mas mura siya kaysa doon sa nadadaanan natin. At sana mas mura pa rin ngayon. Medyo matagal na yung huli natin bili dito, pero bili tayo ng hog wire dito.
Bumili ako ng 5 hog wire pa at 2 roll ng barbed wire.
10,460. Nakakabawas naman mula sa 1.5 naging 1.4 na lang. Kaya okay din. Kasi limang hog wire pa yung ating gagamitin doon sa bakod natin sa farm. Tapos yun nga, maglalagay tayo ng barbed wire sa taas para yung mga pumapatak na palapa at nyog, hindi lagi madadamage yung ating bakod. Malaking bagay siya. Tapos syempre hindi makakatawid basta-basta yung mga tao doon sa ating bakod.
Ikinarga na ito sa likuran ni 15. Kumpleto naman na ang hog wire natin kasi may mga nauna na tayong nabili at hopefully kasya itong barbed wire na ito sa kabuuan ng ating farm.
Okay, another day, another project sa farm. At dito ulit tayo, nagkakarga na naman tayo ng mga kawayan para dalhin sa farm. Buti na lang talaga nakakatipid tayo sa pamoste dahil dito libre. Tapos yung pumutol, wag na daw silang bayaran eh, sabi sa akin. Basta daw may merienda na Fudgee Bar, okay na daw sila. <laughs> Lupit mo, por!
Maingat namin na ikinarga ang mga kawayan. Tingin ko, last na hakot na namin ito at magiging sapat na ang dala-dala namin ng mga kawayan para sa lahat ng poste palibot ng farm.
Nagmukha ng ano talaga truck si 15 oh. Kinargahan na ng kawayan, puno na naman. Nakailang karga na tayo pero basic kay 15. Hindi rin natitinag ang kanyang gulong. Hindi rin kasi nung ano. Meron lang tayo ikakarga ng mahabang kawayan. Okay, andito yung ating mga gate, ikakarga na natin. Sino kayang pamali-mali ng Sino? <laughs> Gawa pa sa inyo yung ano, yung gawa ni Jay, mabaligtad. So, ang solusyon, dinubli ano. Discarding John Paul. Alam ko yung mga ganyan diskarte. Kung sino nagawa niyang ganyan. Okay, karga.
Maingat din namin ikinarga ang mga gate.
Nauna naming itinali yan. Talaga naman ako ay kabado sa parte na ito pero kailangan eh, ingat na lang.
Ay, magdadala din tayo ng ilang kawayan na mahaba para sa muhon na nasa ilalim ng hukay. Kasi nahirapan ako laging makita. So pag kinawayan natin yan na mahaba, di na mawala sa ating paningin. Okay, all set na siguro tayo. Kawayan, gate, at mas mahabang kawayan. Okay, set up natin. May tatlong pogi sa taas na may radyo para habang daan, maano natin, mare-report natin kung kailangan ng ano. Yan. Okay, tara na! Yay! Yan!
Natutuwa si Jokes kasi ang dami daw tinapay!
Naging matibay naman ang ating tali dahil hindi naman natinag sa ating biyahe. Mukhang masaya pa nga sila sa likod eh.
Okay, project na ulit tayo sa farm. Ipagbababa na natin to! Okay. So, una natin ibaba syempre yung mga mahabang kawayan. And then, ikot ulit tayo daw para ibaba naman yung gate para hindi na tayo <laughs> magbubuhat. And then, babalik tayo dito para ibaba naman yung mga ano natin, mga ibang kawayan pa. So, yung mga gamit natin na iba, nasa tricycle, pasunod pa lang sila. Pero gumawa na tayo. Diretso na tayo.
Ibinaba lang namin ang gate at pinaghahagi sa mga kawayan natin sa area kung saan natin sila ilulubog. Habang nagbababa kami, dumating na rin ang tricycle, karga ang mga hogwire at barbed wire at iba pa nating mga gamit.
Okay. Oh, team magpoposte, tara! Woo! So dito tayo natapos nung nakaraan. Side na to, 'di ba ito yung naanahan natin. Tapos meron pa tayong mas <laughs>
Mukbang.
So syempre, may gloves ulit tayo para hindi naman madoblihan yung ating mga blister sa kamay.
Ganda na yung Tingnan nyo naman ang aking gawang pala. Kasi nasira yung pala, sino sumira? May sumira ng pala ko!
Hindi ako. Ay, Jirek! Ako nakakapunta din.
Tingnan mo naman, oh.
Ikaw yung sumira!
Oh. Hindi na masisira.
E di ano pa? Naghukay na naghukay, na naghukay, nagbaon ng kawayan, nagbaon at nagbaon.
So yan, malapit naman sa dulo habang sila ay nagpoposte. Kayo na bahala dyan. Doon muna tayo sa ano, sa pag barbed wire. So ito yung binabanggit ko na purpose na ating barbed wire. So ito, yung ganito, napapatakan siya ng palapa. At pag siya napatakan, Yan. Pingkot na siya. Eh pag tayo ay may barbed wire dito sa ibabaw, at least merong mas matibay na materyales na sasalo dun sa palapa o sa nyog. Lalo na nakahana yan, oh. Nakahana yan. Nakahana yan. Eh minsan, di ba, kakawit pa, mag-harvest ng nyog yan. So, yun ang maiwasan natin. At least makakatulong. At syempre, yung pag-lockdown ng mga tao dito sa ating bakod ay mamiminimise. So, doon tayo magsimula sa pinakadulo natin. So, katulad ng ginawa natin doon sa hagwire, maglalagay lang tayo ng lisan, pero dito tayo magsisimulang magkapit.
Ginamitan namin ng kahoy ang barbed wire, kaso mas mahirap pala yon.
Tapos lumaglag, hinabol ka niya. <laughs> Kaya, yari ka.
Huwag ka na lang dito.
Kaya ka! <laughs> Sa labas nga pala ito, iniliban pa namin. At mas madali pala yung pagulong kaysa yung may hawak.
Malwan to.
Mas maluwan. So dahil mahirap itong hilahin, si J-Man ay nakapagbakod na daw dati ng ganito. Ano ang gagawin, J-Man?
Pabatain to dapat. Para mahapit.
May katulong ako paghila, lakas ng aking asawa.
Malakas ka? Oho. Hila-hila mo. Tinali ko na eh. <laughs>
Ayan o, tama. Tignan mo, tignan mo. Oh.
Oh, baka naman eh, isang buaw lang eh.
Tiga?
Lunduha. Yun oh.
Matibay yan.
Isang buaw ay bagsak ito ha.
Basic na basic. Di ba? Kita niya yan? Parang nag-ikot lang kayo ng gulong ah.
<laughs> Namatulis nga lang.
Tinry namin na sobrang haba para isang hilahan, kaso sobrang bigat.
Napakabigat pala pag <laughs> layo na. Natsatsaga naman, hindi siya kahigpitan pero pwede na. Pag nalapatan siya ng ating ano, okay na rin. Yan, ang bilis na lang natapos. Nagkawad lang ang konti, nag-barbed wire, tapos na. Sinisipat nila sa kabilang muhon. Kasi ito, ang daming kantuhan nito. At di ba mayroon kaming dalang mahabang kawayan at para doon, yung mahabang kawayan na iyon.
Idiniretso na namin ang paglalagay ng mahabang kawayan sa muhunan para masipat na natin lahat. Kaso, nahirapan silang hanapin.
Ay, wala yung muhon. Wala siya.
Nagbaon dyan. Diyan sa bandang baba, diyan sa Kajampol.
Parang sa ganito yun.
Ayun! Hindi ka yun!
Saan? Hindi daw.
Ang taas na pinaghahanapan din sa may puno ng tibig ay nasa baba pala. Bahagya nang makita.
Nang masipat, nagposte na ulit sila. Nang maguhitan ng likod na part na ito, mas nakita na namin na talaga napakalawak na rin ng 4,480 square meter. I know, I know, may magsasabi na ang bagal ng usad ng ating mga content. Ang sagot ko naman dyan, eh yun lang ang kinakaya sa oras namin eh. At ini-enjoy lang namin ang mga projects dito sa farm. Bukod sa umuusad tayo ng pakonti-konti, nag-enjoy pa ang buong tropa sa tawanan at kainan. Anyway, check ulit natin ang kabilang team, ang Team Barbed Wire. Mabilis lang gawin nga, nakarating kagad sila sa may gate. Ewan lang kung talagang makakapigil ng pumapatak na palapa at nyog. Ay halos sumabit naman si Jude sa kawan para mahapit. At alam ko rin, merong proper tool para dito. Pero temporary fence kasi ito until magkaroon tayo ng fund para sa mas maganda, mas matibay at mas permanent na bakod.
Napakatibay niyan. Hindi basta-basta yan kahit malaglagan ng palapa, hindi maano yan. Hindi basta-basta lulugso.
Okay, sabi mo Jude eh, may tiwala ako sa inyo.
So, tatapusin na lang namin yung nag-iisang muhon na natitira dito. Nasa baba.
Tutumba na namin.
Sa mga poste sa mohon, nilalaliman namin kasi hilahin kasi ito ng parehas na hogwire at barbed wire. Lalo pa at napakahaba ng poste na gagamitin natin dito. At least may progress na rin tayo dito sa may likuran ng property. Pinagsabay-sabay kasi namin lalo na yung paglagay ng barbed wire sa meron ng hogwire para hindi naman mabugbog yung ating bakod ng mga pumapatak na bagay.
So yan, ang mga natapos natin ngayong araw na ito. Kasama yung tropa, syempre si Jay andun. Side na yun, nagtitinda ng halo-halo. <laughs> Yan lang, maraming salamat. Subscribe and peace! Woo!